Dapat may feasibility study, may technical study. At on the basis of that technical study, doon gagawa yung plano mismo, yung design, engineering design.
Yung engineering design.
So, kung wala, ibig sabihin, hindi natin alam. <laughs> Siguro, si Sec Vince lang makakasagot niyan.
Aalamin natin. So, alamin natin kasi may nakikita kaming pattern eh, na gano'n. No? Sa mga nakikita natin either ghost o substandard, pag nagtanong ako, may plano ba dito? May plano ba? Akin ang plano? Nasaan ang plano? Ang sagot lagi ng mga dinadatnan natin doon, eh, walang plano. That's the minimum na, ma, na parusa na makukuha ng contractor dito, blacklisting. Pero ito, lahat may kaso. Tsaka kailangan balik ang pera dito. Ghosting. Ibig sabihin, ninakaw lang ang pera dito. Kung mapatunayan natin na talagang may project dito dapat.
Very unusual kasi. Bakit? Kita mo,
Bakit may hukay?